Ayan, so good afternoon guys. Good afternoon everyone. So dito pala ako ngayon guys sa isang nakatagong ilog. Ayan, so maaga ako ngayon dito kasi ang layo nito sa bahay guys. So habang nag-aantay ako ng oras na dumilim para ma-explore, ayan, naglakad-lakad ako dito. Stand ko lang yung cellphone ko. So may tao dyan sa harap guys, sa kabilang side, nag-hi sa akin. So nag-hi lang din ako sa kanya. Ayan, so habang nag-aantay sa oras, palakad-lakad lang ako dito guys. Ang ganda dito, as in ganda. Pero hindi ko natin sure sa gabi kung maganda rin siya tingnan sa gabi. Ayan, so thank you so much guys. Milo, shout out. Thank you so much Milo. Thank you guys.
Ayan siya guys. So good evening sa lahat. So andito pala ako ngayon guys sa isang ilog guys. Tingnan nyo. Ayan. So mayroon tayong isang kasama guys oh, si Muning. Binigyan ko siya kanina ng pagkain ng kanya guys oh. Kaso kaunti lang kasi laman yan. Ayan, so nagutom pa si Muning. Naligaw yan siya dito guys. Nakatagong ilog to eh. Ang layo nito guys sa kalsada. So sana maano si Muning doon. May mga bahay doon eh. Ayan. Ito kanina kasi guys, hapon, may mga kabataan naliligo dito. Ayan.
Uh, insert ko lang saglit itong video na to guys para makita nyo ang ilog.
Ayan.
Uh, ganito siya pag hapon. Ayan, so maganda siya tingnan guys. Pero pag gabi, tas lalo ikaw na lang mag-isa, madilim, kaya naging creepy na siya.
Mm, ang laki ng puno na yan. Ayan, nakita ko sila, napanood ko sila saglit. Dali mo, Ning. Ning. Ang payat niya guys, oh. Kahit doon man lang yan siya sa labas, makasama. Dali na, dali na. Dali na. Dali na, sama na. Dali na, dali na, Maning. Dali, Maning. Maning, dali. Dali. Dali na. O, dali. Dali ka. Sama ka, dali. Dali ka na. Dali. Isama natin guys. Doon guys, may bahay doon. Maraming bahay doon sa labasan. Payat na payat na siya. Dali ka na. Uy, ginoo ko ang gaan niya guys. O, dali na, dali na. O, dali na, dali. Dali ka. Dali ka. O, dali. Hala, alimango. Alimango. Alimasag. Alimasag. <laughs> Ayun o, nagtago alimango guys, oh. Nakita kita alimango. Ayun pa. Ayun pa. Meron na pa marami dito. Ayun pa, oh. Nagla na, ito pa, oh. Ganito guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, alimango.
Wala, marami pala. Ayun doon, oh. Ay, ang dami pala nila, guys. Ayun, sa mga gilid-gilid ng bato. Halika mo, Neng. Sama ka mo, Neng. Dali na, sama ka. Sama ka, dali, dali. Ang dami pala mga alimango, alimango. Dali mo, Neng. Doon, doon. O, dali. So, masinamahan tayo ng isang pusa, guys. Halika, dali, dali. Muning. Dali, halika. Dali. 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 O, dali. Sinamahan tayo ng isang pusa, guys. O, dali. Dali. Kahit doon man lang siya sa labas, guys ba. Kaya may mga bahay doon. Ang layo nitong ilog na to, eh. Naligaw ata to. Sobrang payat niya. Sobrang gaan na niya. O, dali na, dali. So, nakakatakot lang siya pa anuhin mo, guys, kasi ilog. O, halika. Tapos, ayan, oh, wala akong kasama, guys. Ang layo niya, no? Oo. Halika, dali. Halika, dali. Baba. Dali. O, ali. Sobrang gutom na niya, guys. Payat na payat. Pag, pag, uh, pagbuhat ko sa kanya, sobrang gaan. O, halika lang, dali. Halika. Dali. Halika. Oh. Ayun, oh, nauna pa. O, lakaw na, lakaw na. Sige, lakad, lakad. O, doon, doon. Sige. Sige, doon. O, doon na, doon. Sige, una ka, una ka. Kaya delikado ang daan, oh. O, doon na, doon. Uy, Ginoo ko, Lord. Sige. Lakad. Doon. Doon. Halika, halika, halika. Kasi dito, delikado. Kanina dyan ako dumaan, pero dito na lang. Mm, sige, sige. Dali. Oh my God, delikado, guys. Madulas tayo, Ming, ha. Putik kasi. Tapos basa. Okay, dali, Maning, dali. Dali. Sinamahan tayo, guys, oh. Bait ni Muning. Muli. Guide si Muning sa atin, guys. Ang dali. Halika. Dali. Oh, halika. Oh, dali. Huwag ka doon kasi walang tao doon.
Mm. Tingnan yung alimango guys, oh. Nakapatong sa styrofoam. <laughs> Ayun oh, nakapatong talaga siya oh. Ay, nagtago. Marami dito guys, mga hindi siya totally, ay yung alimango na alimango talaga. Hindi yung isang klase ba na pang-ilog, pang-sapa na alimango. Ayun oh, ang dami. Ayun oh. Oh, nagtakbuhan oh. Mga ganoon ang dito at saka isda maliliit. Dali mo ning. Madali mo ning, dali. Halika. So, wala tayong na ano dito guys, okay. Nakita natin si Muning. Oh, dali. Oh, sige, sige. Wala ka, alis. Lakad. O, lakad lang. Sige, doon. O, sige. Siguro may may-ari to dati guys. Kasi li- yung liig niya, parang may hulma ng kular. Yung ilagay mo sa liig ng pusa. Meron siya guys. Naligaw to. Baka hinahanap ka ng amo mo. O, dali, sige. O, dali, dali, dali. Dali. Oo. Dito. Sana may cat lover dyan sa labas guys. Hindi ko siya pwede madala kung walang tali. Hirapan ako. Oh, dali. Oo. Ayun, oh. Oh my God, ang layo ko na. Oo. Sige, sige. Mm. Oo, sige, lakad lang. Ito, kawawa naman to. Saan pa ako dumaan kanina? Bakit parang iba na to guys? Hindi ako lumagpas. Hindi na. Oh, dali na. Sige na, sige. Huy! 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 Oh, dali, dali. Sige, ali. Ali, Ming. Kay delikado kay dito, Ming. Putik na sapatos ko eh. Oh, dali. Dali. Ali ka. Ali. Wawa siya, guys. Totoo lang. Dali, halika. Mm. Oh my God. Parang gi-guide ako ni Muning. Gi-guide ako ni Muning, guys. Siya yung ano ko, oh. Parang binantayan niya ako.
Oo. Bin binantayan mo ako, Muning. Ayun, oh, nag, ano siya sa akin, guys, oh. Oh, sige na, halika na. Oh, dali na. Dali. Halika na. Hali. Hali. Oh. Hinto sana siya doon. Magpaiwan sana siya. Halika. Oh, halika, halika, halika. May wakwak, guys. May wakwak. May wakwak, guys. Wakwak. May wakwak, guys. May wakwak. May wakwak. Wala ka, wala ka. Una. Halika, dali, dali. Ali mo ning. Dali, dali. Dali. Halika. Dali. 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 Oh, halika. Dali. Halika. Dali. Oh my God, sinira. Akala ko sinira na sinira. Halika. Akala ko gisira na sira, guys. Wala pala. Oh my God. Nagulat ako kaya baka hindi ako makalabas. Diyan, guys, oh, may abandon na bahay, guys, oh. Ayan, oh. Oh, sige. Doon. Doon na. Halika. Sige. Oh, lakad lang. Guide niya tayo, guys. Di ba ang layo, no? Wakwak. Wakwak. Oh, doon, doon. Sige, lakad lang. Meron siyang hulma sa liig niya, guys, yung sa kular. So, mayroon to may-ari. Kaso naligaw. Oh, dali na, dali. Oh, sige, sige. Halika. Dali. Mm. Oh. Oh. Ayan siya, guys, no? So, shout out Milo. Thank you so much, guys, sa lahat ng manood ng aking mga videos, guys. So, alin na.
Oh my God. Layo guys, no? Halika. Ito may mga bahay na dito eh. Oh. Mm. Ali, inatid mo ako? Mm-mm. Hindi guys, kawawa talaga oh. Oh my God. Ang creepy guys. Oh. Mm-mm. Dali. Ay, kawawa naman. Paano na to? Oh my God guys, naawa ako sa pusa guys. Hindi ko alam. So naalala nyo guys, ito yung sinasabi nilang may kapre daw sa taas. Dito. May kapre daw dito guys. Ayan. Muning. Oo, kuno, oo, nasagot talaga siya. Oh my God. Paano na to ngayon? Hmm? Oh my God. Hala. Ang creepy. Oh. Paano itong gagawin ko sa iyo, Muning? Eh? Ang payat na payat siya guys. Oh, parang balat na lang at saka butot balat na lang ba? Mm-mm. Hmm, kawawa naman to. Ito guys, oh, ibig ko sabihin, meron siyang ano, sa cooler. Sobrang payat niya guys. Ano bang makain niya doon? Walang pagkain doon eh. Oh my God, kawawa naman to. Muning? Ma? Sino bang amo mo eh? Ayan siya guys, oh. Mm. Oh my God. So, di ko na lang pabain video ko guys. Thank you so much guys sa lahat na nanood ng video ko guys. Ayan, so Milo. Thank you so much Milo.
Ayan. So, exit na tayo guys. Hindi ko alam kung paano ko siya anuhin. Oo. Ayan. So, thank you guys. Milo, thank you. So, na, bumili ako nito guys, oh. Ali mo ning, dali mo ning. Oh my God. Na-off ko pang ilaw ko. Wait lang guys. Inipit ko lang kasi yung flashlight ko sa legs ko ba. Kasi iganyan na lang. Hirap guys kasi na, eh, pag ano ko. Ito. Oh my God, ang hirap. Wait lang guys. Buksan ko lang tong sardinas, ibigay ko sa pusa. Kasi naputol ko yung ano niya hawakan. Naamoy na ni Muning, oh. Mm, saglit lang, wala kasing kanin. Mm-mm. Teka lang, matamaan ka. Yan guys. Ayan oh. Kain si Muning oh. Kawawa nga oh. So, dito pa tayo sa ilog guys, no? Ayan si Muning oh. Okay, kain ka lang dyan ha. May mga bahay naman dito sa paligid. Sana maano siya, maampon ba. Kaya dyan ka lang Muning ha. Okay.